Pinagpalang araw sa lahat, ako ang inyong ganong katsikahan, kakwentuhan, karamay at kasama sa kaalaman, Ginoong Crispy. Alam ko marami kang pinagdadaanan pero daanan mo lang, huwag mong tambayan para makapagpatuloy ka. Hindi naman ginawa ang buhay ng madalian. Marami tayong pagsubok na pagdaraanan, ang kailangan lang ay harapin natin ng may lakas ng loob, pagtitiwala sa sarili at tulong na nagmumula sa Diyos. Huwag mong hayaan na guhuin ka ng problema, magbangon ka at huwag mong hayaang matalo ka. Ang podcast na ito ay nagpapaalala na huwag mong hayaan na lilipas ang araw na walang madadagdag sa iyong kaalaman. Kaya naman ngayon, muli nating dagdagan ang inyong kaalaman o ang ating kaalaman. Nakaraan ay pinag-usapan natin ang pagpili at pagbuo ng paksa. Ngayon ay atin namang idagdag sa ating kaalaman ang paglimita ng paksa. Alam mo, matapos na makapili ka ng paksa, kailangan mong limitahan upang maiwasan ang masaklaw na pag-aaral. Sa pamamagitan ng paglilimita ng paksa, nabibigyan ng direksyon, focus ang pananaliksik at maiiwasan ang padampot-dampot o sabog na pagtalakay sa paksa. Ngayon, paano ba natin lilimitahan ang paksa na napili natin? Narito ang ilang mga konsiderasyon o mga bagay na dapat natin tingnan sa paglimita ng paksa. Una, panahon. Pangalawa, edad. Pangatlo, kasarian. Pang-apat, perspektibo. Panlima, lugar. Pang-anim, propesyon o grupong kinabibilangan. Pampito, anyo o uri. Pangwalo, partikular na halimbawa o kaso. At pangsyam, maaaring kombinasyon ng dalawa o higit pang batayan. Magbibigay ako ng halimbawa, ang telebisyon at ang pamilyang Pilipino. Paano ba natin bibigyan o gagawin na limitadong paksa ang telebisyon at ang pamilyang Pilipino? Gamitin natin yung panahon. Okay? Pantanghaling panoorin sa telebisyon at pamilyang Pilipino. So nakita natin nagkaroon ng limitasyon. Hindi na lang tayo nagbibigay ng focus sa napakalawak na telebisyon, naging limitado siya sa pantanghaling panoorin sa telebisyon. At kaya pa natin yan gawin na mas limitado.
Ano ba yung mga pantanghaling panoorin? Pwede kang pumili sa Showtime o Eat Bulaga. Halimbawa, ang napili natin ay Eat Bulaga. Ang Eat Bulaga sa pamilyang Pilipino. Sa pamamagitan ng panahon o paggamit ng panahon, naging limitado ang paksa. Pwede rin nating gamitin ang kombinasyon, panahon tsaka lugar. Ang Eat Bulaga sa pamilyang Pilipino sa bayan ng Cabiao. Sa ganitong pagkakataon, mas nagiging kontrolado at mas alam natin kung hanggang saan o hangganan ng ating gagawing pag-aaral. Pangalawa, ang kasal sa Pilipinas. Ang kasal ay isang napakalawak na paksa at maraming iba't ibang uri ng kasal sa Pilipinas. So pwede nating uh, limitahan sa pamamagitan ng ang kasalan sa simbahang Pilipino. O di ba karaniwan naman ay uh, nung unang panahon ano sa talagang uh, sa simbahan ng kasalan. So pwede rin naman yan na mas maging limitado, no, kung gagamit tayo ng uh, tao. Pwede ang kasal ni Juday at Ryan. O pwede rin tayo magkumpara ng ang kasal noong unang panahon at kasal ngayon. Meron bang pinagkaiba? O maaari din naman na ang kasal sa simbahang Katoliko at ang kasal sa simbahan ng Iglesia. Sa mga ganong pagkakataon, mas nagiging limitado ang paksa at mas nagkakaroon ng focus at direksyon. Naiiwasan natin ang padampot-dampot na paghanap ng datos at mga impormasyon. Sana ngayong uh, araw na ito, bago natapos ang iyong araw, ay nadagdagan ang iyong kaalaman. Lagi mong tatandaan, ang podcast na ito ay nagpapaalala na huwag natin hahayaan na lilipas ang ating araw na wala tayong matututuhan. Muli, ito ang inyong gurong katsikahan, kakwentuhan, karamay at kasama sa kaalaman, Ginoong Crispy. Isang pinagpalang araw sa iyo, kaibigan.